Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Tuwing winter, ang mga taong nakatira sa malalamig na lugar ay pinipiling magtungo sa maiinit na bansa para magbakasyon. Ang mga taong iyan, lalo na ang mga Amerikano, ay karaniwang pinipili na magpunta sa South America, kung saan hindi ka lamang makakatipid pero talaga namang mae-enjoy mo ang iyong pagbabakasyon. Isa sa mga karaniwan nilang pinupuntahan ay ang bansang Brazil. Bukod sa mainit na klima, nagagandahang mga beach, isa sa ipinagmamalaki nila ay ang diversity o ang pagkakaiba-iba ng mga taong nakatira sa kanilang bansa. Kung ikaw ay hindi pa nakarating sa lugar na yan, maaaring pamilyar ka naman sa kanilang mga kababaihan na itinuturing na isa sa mga magagandang babae sa mundo kung ang pag-uusapan natin ay ang aspeto ng panlabas na anyo. Sa dami ng supply ng magagandang mga babae, sa mga nakaraang dekada ay hindi nagpapahuli ang Brazil na magpadala ng kanilang mga representatives sa iba't ibang mga beauty contest. Ang isa sa mga babaeng nangarap na magtagumpay sa mundo ng pageant ay ang Brazilian na si Kimberly Karen Mota Oliveira. Siya ay naiulat na ipinanganak noong February twenty-six, nineteen ninety-eight sa siyudad ng Manicoré na makikita sa state ng Amazonas. Ang lugar na yan ay tirahan ng halos anim na pung mga tao. Base sa mga reports, si Kimberly ay ang panganay na anak ni Nila at hindi siya lumaki kasama ang kanyang biological father dahil naghiwalay agad din ang mga ito. Kalaunan, ang kanyang ina ay nagkaroon ng bagong asawa at siya ay nagkaroon ng dalawang lalaking mga kapatid. Buong buhay ni Kimberly ay nanatili siya sa maliit nilang bayan at habang lumalaki, siya ay inilarawan na tahimik, palakaibigan at mabuting estudyante. Bilang unika iha, si Kimberly ay lumaking close sa kanyang ina. At dahil na rin sa liit ng bayan na kanyang kinalakihan, ang nagdadalagang estudyante ay nagkaroon ng malaking pangarap na balang araw ay makakarating siya sa ibang lugar at mamumuhay sa ibang bayan. Ayon sa interview sa kanyang ina ay bata pa lamang si Kimberly ay mahilig at natural lamang dito na humarap sa kamera. Kaya hindi na siya nagulat nang sabihin nito na gusto niyang maging modelo. At para suportahan ang pangarap ng kanyang anak, si Nila ay naging stage mother slash manager. Siya ang gumawa ng paraan upang magkaroon nito ng mga modeling gigs.
Ngunit kahit abala ito sa kanyang mga proyekto, sinigurado ni Nila na hindi mapapabayaan ni Kimberly ang kanyang pag-aaral. Kahit mahirap na pagsabayin ang pag-aaral at kanyang mga modeling gigs, ay sinigurado ni Kimberly na kayang-kaya pa rin niyang makipagsabayan sa ibang mga babae na nasa kompetisyon. Siya ay araw-araw na pumupunta sa gym at dinidisiplina niya ang kanyang sarili pagdating sa mga pagkain na hindi niya dapat kainin. Hindi naging madali para kay Kimberly ang lahat dahil kahit gustong-gusto niyang makuha ang titulo sa mga sinasalihan niyang pageants, ay madalas na nakukuha lamang siya bilang runner-up. Ngunit ang pagkabigo niyang yan ay ginamit ni Kimberly para lalong magpursige. At noong two thousand nineteen, sa edad na dalawampu't isa, ay nakuha niya ang korona bilang Miss Manicoré. Ilang buwan pagkatapos sa nasabing pageant, ay sumali naman siya sa Miss Amazonas. Ang pagsali niya sa kompetisyon ay hindi lamang niya nagustuhan, pero pati na rin ang kanyang mga mahal sa buhay. At ang mga ito ay proud na proud sa mga ginagawa niya. Pinag-igi nito ang pag-iensayo, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya naiuwi ang korona. Ngunit kahit hindi siya nanalo, ang karanasan naman niyang yan ang naging daan para makuha ni Kimberly ang atensyon ng iba't ibang mga brands. Ang dalaga na puno ng determinasyon ay hindi tumigil kahit ilang beses siyang nabigo dahil para sa kanya ay hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang korona at tawagin siyang Miss Brazil. Pagkatapos ng pageant ay nanatili siyang positibo sa buhay at ang karakter niyang yan ang mismong nakatawag ng pansin ng iba't ibang mga brand deals. Bukod sa makeup ay naging hair product endorser din siya. Mula doon ay naging normal na lamang sa kanya ang pagharap sa kamera. Ngunit kahit masasabi mo na napaka-chic at elegante niya sa kanyang mga posts, kung magtsatsaga ka lamang na tingnan ang kanyang Instagram account, makikita mo na hindi siya nahihiyang ibahagi ang simpleng buhay niyang pinagmulan kasama ang kanyang ina at buong pamilya. Kung siya ay hindi abala sa pag-aaral at shooting, ay sinisigurado ni Kimberly na lagi siyang naglalaan ng oras para sa mga ito. Nang matapos ni Kimberly ang technical nursing course na kinuha niya, ay napagtanto nito na hindi niya gustong maging nurse. Sa halip ay gusto niyang maging dentista. At ang napili niyang eskwelahan na pasukan ay ang Metropolitan College. Pero ang problema, ito ay may layong mahigit tatlong daang kilometro mula sa kanyang tinitirhan. At nang siya ay matapos sa entrance exam, ay hindi lamang siya nakapasa pero si Kimberly ay inalok din ng full scholarship. Bagamat mahirap para kay Nila na malalayo siya sa kanyang unika iha, ay sinuportahan nito ang pangarap ng kanyang anak. At para masigurado na ito ay hindi mapapahamak, si Nila ay kinausap ang kanyang kapatid na lalaki na kinilalang si Henry Mota. Ang pagtuloy ni Kimberly sa tahanan nito ay hindi naging problema dahil silang magtiyuhin ay lagay ang loob sa isa't isa. Ang paglipat ni Kimberly sa bahay ng kanyang tiyuhin ay hindi lamang para sa kanyang seguridad, pero para na rin mapadali ang pagpasok niya sa paaralan dahil napakalapit lamang ng bahay sa Metropolitan College.
Kaya naman bago magsimula ang first semester, dala ang ilan sa mahalaga niyang mga gamit, ang dalawamput dalawang taong gulang na dalaga ay lumipat na sa bahay ng kanyang tiyuhin. Ang paglipat niya sa mas malaking syudad ay nagustuhan ni Kimberly at siya ay mas lalong naging aktibo sa kanyang social media na normal lamang sa panahon na ito, lalo na sa mga kabataan na nasa early twenties. Madalas niyang ibahagi ang kanyang ginagawa, mga achievements, endorsements, pati ang kanyang pagpunta sa ibang mga lugar. Dahil sa kanyang magandang pag-uugali ay hindi rin siya nagkaproblema na magkaroon ng mga kaibigan sa loob at labas ng kanyang paaralan. Kung siya ay hindi abala sa pag-aaral o modeling gigs, ang dalaga ay madalas na i-post ang kanyang paglabas sa bar kasama ang kanyang mga kaibigan. Pero ang mas ipinagpasalamat niya sa paglipat sa mas malaking syudad ay mas dumami pa ang kanyang mga endorsements. Gamit ang mga kinikita niya sa modeling gigs at endorsements, si Kimberly ay nagbebenta rin ng mga damit bilang side hustle upang suportahan ang pagpasok niya sa dental school at iba pa niyang mga pangangailangan. Ibinahagi rin ng kanyang ina na kung merong natitira sa mga kita ni Kimberly ay sinisigurado nito na mag-ipon dahil gusto rin ng kanyang anak na magtayo ng sarili nitong dental practice. Sinabi ni Nila na proud na proud siya sa ginagawa ng kanyang unika iha. Ngunit ang hindi niya alam, ang lahat ng pangarap ng kanyang anak ay hindi na nito makakamtan pa dahil ang dalaga ay magiging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ayon sa ulat noong Mother's Day ng taong two thousand twenty, dahil sa schedule niya sa trabaho at eskwelahan, si Kimberly ay hindi nagawang makauwi sa Manicore at para makabawi ay nagpost siya ng litrato nila mag-ina na merong ganitong caption. Pagkatapos niyang maipost yan ay naghanda na siya dahil nakatakda siyang tumakbo kasama ang kanyang tiyuhin at mga kaibigan nito. Pagkatapos makapagpahinga, si Kimberly ay pinasukan ang kanyang mga klase at dumiretso naman sa bahay ng kanyang kaibigan. Bandang alas diyes ng gabi, ang dalaga ay nag-text sa kanyang tiyuhin na uuwi siya ng late at kung maaari ay hayaan ni Henry na bukas ang pintuan dahil naiwan niya ang susi. Kinaumagahan, napansin ni Henry na si Kimberly ay wala sa kanyang kwarto at wala ding senyales na ito ay umuwi ng bahay. Kaya para masigurado na ito ay nasa maayos na kalagayan, agad niyang kinontak ang kaibigan ni Kimberly na alam niyang huli nitong nakasama. Ngunit kahit ang kaibigan nito ay wala ring alam sa kinaroroonan nito. Kaagad ni Henry na ibinahagi ang balita kay Nila na kaagad bumiyahe patungo sa Manos. Silang magkapatid ay kaagad nagtungo sa presinto para mag-file ng missing persons report. Ngunit dahil sa hindi menor de edad si Kimberly, ang mga officers na unang kinausap ni Nila ay sinabi na maaaring ito ay nakikitulog lamang sa isa sa mga bahay ng kanyang mga kaibigan. Kaya upang makumbinsi ang mga otoridad, pinatunayan ni na Henry na hindi ugali ni Kimberly na makitulog sa mga kaibigan nito. Kahit ang mga kaibigan ng dalaga ay nagpatunay din sa mga ito na ni isa sa kanila ay walang nakakaalam kung nasaan si Kimberly.
Kasabay ng pagbubukas ng Missing Persons Report ng mga pulis, si Nila ay kaagad nag-post sa social media na hinahanap nila si Kimberly. Ngunit kahit naging viral ang kanilang panawagan, ay wala namang nakapagsabi sa kanila sa kinaroroonan nito. Hanggang pagkatapos ng tatlong araw simula nang si Kimberly ay maiulat na nawawala, ang mukha ng lalaking ito ay naging laman ng bawat news outlet sa Brazil. Siya ay kinilalang si Rafael Fernandez Rodriguez na tatlumpu't isang taong gulang. Nang makita ng mga kapamilya ng beauty queen ang lalaki, ay nagulat sila dahil pamilyar na pamilyar sila sa pagkatao nito. Walang gaanong impormasyon na lumabas tungkol sa background ni Rafael. Pero ayon sa reports ng local media doon, si Rafael ay lumipat lamang din sa siyudad ng Manaus noong taong two thousand seventeen dahil tinanggap niya ang trabaho bilang judicial analyst na naging rason kung bakit siya ay merong maganda at maayos na buhay. Nang naka-adjust na ito sa kanyang buhay sa syudad, ay nakakilala ito ng isang babae na kalaunan niyang pinakasalan. Pero ang pagsasama ng dalawa ay nauwi lamang din sa divorce. Nang maging single si Rafael ay hindi siya nagsayang ng oras at kaagad itong bumalik sa pakikipag-date. Ang tatlumpu't isang taong gulang na divorcee ay nakilala sa bar ang dalawamput dalawang taong gulang na si Kimberly. Pero ang mga kaibigan ng dalaga ay napagtanto na bago pa pala personal na nagkakilala ang dalawa, ay pamilyar na pamilyar na si Rafael sa beauty queen dahil isa siya sa mga followers nito sa Instagram. Nagpadala din ito ng D M o direct message sa dalaga, ngunit hindi ito kaagad na replyan ni Kimberly. Kaya para makuha ang atensyon nito, sunod-sunod na nilike ni Rafael ang lahat ng mga posts ni Kimberly. At hindi pa siya nakontento dahil nag-iwan din siya ng mga comments sa bawat post nito. Noong March two thousand twenty, si Kimberly ay binahagi sa kanyang mga followers na siya kasama ang kanyang mga kaibigan ay pupunta sa isang bar. Ang giliw na giliw na si Rafael ay kaagad nagtungo sa parehong bar at doon ay nilapitan niya ang beauty queen para magpakilala. Maaaring ang iba ay kikiligin sa ginawa niyang yan, pero sa panahon ngayon ay matatawag mong may pagka-stalker itong si Rafael. Nang magkakilala ang dalawa ay sinabi nito kay Kimberly na gusto pa niyang makilala ang dalaga, ngunit ito ay hindi naman interesado. Pero ang determinadong si Rafael ay hindi talaga tumigil at sa mga sumunod na araw ay lagi niyang pinapadalhan ng D M si Kimberly. Ngunit kahit ilang beses niyang tangkain na ipakita ang kanyang interes sa dalaga, ay laging sinasabi ni Kimberly na hindi siya interesado sa pakikipagrelasyon dahil gusto niyang mag-focus sa kanyang pag-aaral. Sinabi ni Rafael na hindi problema kung hindi pa siya interesadong pumasok sa relasyon dahil ang tanging gusto lamang niya talaga ay ipaalam kay Kimberly na siya ay ang pinaka-espesyal na babae na nakilala niya.
Pagkatapos niyan, ang tila hindi pagiging agresibo ni Rafael ay gumana. Dahil sa mga sumunod na araw ay madalas na silang mag-usap hanggang unti-unti nang nag-open sa kanya ang dalaga. Kaya kalaunan ay ibinigay na rin nito ang kanyang phone number. Sa dalas na kanilang pag-uusap ay nahulog na rin si Kimberly sa divorcee. At para hindi siya magmukhang mahirap sa paningin ng napakagandang dalaga, ginawa ni Rafael ang lahat para ipakita na siya ay mayaman. Lumipat siya sa luxury apartment na ito sa Manos. Bumili siya ng imported na sasakyan, dinala niya si Kimberly sa mamahaling mga restaurant at madalas niya rin itong bigyan ng mga regalo. Bagamat halos isang dekada ang agwat ng kanilang edad, ang relasyon nila ay naging maayos. Ipinakilala ni Kimberly ang kanyang nobyo sa kanyang tiyuhin at mga kaibigan. Ngunit ilang linggo pa lamang silang magkarelasyon ay lumabas na ang pagiging possessive at controlling ni Rafael. Sa salaysay ng mga kaibigan ng beauty queen, ay nabanggit nito sa kanila na ang tatlumpu't isang taong gulang niyang nobyo ay gustong kontrolin ang lahat ng aspeto ng kanyang buhay na madalas na naging dahilan ng kanilang pag-aaway. Sa dalas ng hindi nila pagkakaintindihan ay madalas na nakikipaghiwalay si Kimberly. Ngunit dahil sa galing ni Rafael na mangumbinsi na siya ay magbabago na, ay lagi itong pumapayag na makipagbalikan. Sa social media ay makikita mo na pagkatapos nila mag-away, ay laging nakakatanggap si Kimberly ng regalo mula sa bouquet ng bulaklak o kaya mga gamit. Nang malaman ni Rafael na ito ay nakikituloy sa kanyang tiyuhin ay naging madalas ang pagtuloy ni Kimberly sa kanyang apartment. Kaya kalaunan ay sinabi nito na bakit hindi na lamang sila magpakasal. Ngunit dito mo makikita ang isa sa mga disadvantages kung ikaw ay may karelasyon na mas matanda sa iyo. Si Rafael ay marami ng karanasan sa buhay. Nakakilala na siya ng iba't ibang klase ng mga babae sa buhay niya. Nakarating na rin siya sa ibang mga lugar at nakamit na rin niya ang kanyang mga pangarap. Pero ang dalawamput dalawang taong gulang na dalaga ay nagsisimula pa lamang na tuparin ang kanyang mga pangarap. Nang sabihin ni Rafael ang tungkol sa kasal, ay kaagad silang nag-away dahil ayaw pa ni Kimberly na magpatali dahil marami pa siya mga pangarap. Maaaring may magsabi sa inyo na maaari naman niyang tuparin ang mga yun habang sila ay magkarelasyon. Ngunit karamihan sa mga babae, lalo na sa mga independent women, iba ang pakiramdam and sense of accomplishment kung natupad mo ang iyong mga pangarap na hindi dumidepende sa ibang tao, lalo na sa isang lalaki. Sa tindi ng pag-aaway ng dalawa ay hindi sila nag-usap ng ilang araw. At ayon kay Nila, ng mga panahon na yon ay binahagi sa kanya ni Kimberly na hindi na siya masaya kahit halos dalawang buwan pa lamang ang mga ito magkarelasyon. Nang pagtagpi-tagpiin ng mga imbestigador ang lahat ng mga ebidensyang kanilang nakalap, ay napatunayan na noong umaga pala ng May ten, two thousand twenty, ang araw na huling nakitang buhay si Kimberly, ay kasama pala nilang tumakbo si Rafael sa Municipal Park. Sinabi ng tiyuhin nito na ang kilos ng dalawa ay normal at ni minsan ay hindi niya nakita ng mga ito na nag-away.
Pagkatapos ng klase ni Kimberly ay dumiretso ito sa bahay ng kanyang kaibigan. Doon ay nagpadala ito ng text sa kanyang ina para batiin ito dahil Mother's Day. Nang sumapit na ang alauna ng hapon ay nag-book ang dalaga ng taxi patungo sa apartment ni Rafael. Ngunit dahil sa may kamahalan ng pamasahe ay tinawagan niya ang kanyang nobyo para magpasundo. Sa C C T V footage ay nahagip ang pagdating ng sasakyan ni Rafael at makikita rin dyan na kusang pumasok sa loob si Kimberly. Habang nasa kotse ay nag-text ang beauty queen sa kanyang tiyuhin na huwag isasara ang pintuan dahil nakalimutan niya ang susi. Sinabi rin ng dalaga na kasama niya si Rafael na maghahatid sa kanya bago dumilim. Pagkalipas ng isang oras, ang pagdating ng dalawa sa luxury apartment ay nahagip din sa security camera. Ayon sa mga imbestigador, sa loob ng unit na pinatay ng sospek ang biktima dahil gusto na ni Kimberly na makipaghiwalay. Ngunit sa salaysay naman ni Rafael ay sinabi nito na nang sila ay dumating sa kanyang apartment, iniwan ni Kimberly ang cellphone nito sa lamesa saka nagtungo sa banyo. Nang hindi nakatingin ang kanyang nobya ay kinuha niya ang cellphone nito. Nang ma-unlock niya ang device ay kaagad niyang binuksan ang social media ni Kimberly. Doon ay nakita niya na ito ay nakikipag-usap pala sa ibang mga lalaki. Hindi pa man niya nababasa kung ano ang pinag-uusapan ng mga ito ay kaagad siyang nagpuyos. Ang galit na galit na si Rafael ay pumunta sa kusina at kumuha ng kutsilyo na itinago niya sa ilalim ng kanyang unan. Nang lumabas sa banyo si Kimberly ay dumiretso na ito sa kwarto. Nang ang dalaga ay nakahiga na, ay hindi niya napansin na nagpupuyos na pala sa galit si Rafael. Ayon sa mga local reports, si Rafael ay bigla na lamang kinuha ang kutsilyo sa ilalim ng unan at sinaksak niya si Kimberly ng paulit-ulit. Lumaban ang dalaga pero dahil sa natural na mas malakas si Rafael, ay kaagad siyang binawian ng buhay sa lala ng saksak. Tinangka pa ng salarin na linisin ang kwarto pero dahil sa dami ng dugo ay sumuko rin siya. Sa halip na pagtakpan ang krimen, si Rafael ay nagpalit ng kanyang kasuotan. At sa C C T V footage sa loob ng elevator ay makikita na bandang alauna ng madaling araw ay lumabas ito ng building. Noong umaga ng May eleven ay napatunayan din na ang tiyuhin ni Kimberly na sobrang nag-aalala sa kalagayan nito ay pumunta pala sa apartment building ni Rafael. Ngunit hindi siya nakapasok dahil walang sumasagot sa unit. Pagkatapos mag-file ng missing persons report ni Nila sa presinto ay pinilit nila ang mga otoridad na pasukin na ang apartment ni Rafael dahil malakas ang kutob nila na merong nangyaring masama kay Kimberly. Pero dahil sa wala silang malakas na pruweba at baka meron pa silang malabag na batas, ang mga otoridad ay mas piniling kontakin ang mga kamag-anak ni Rafael.
Nang makausap nila si Nilton na ama ni Rafael, ay nagbigay ito ng permiso na pasukin ang unit ng kanyang anak. Nang makapasok ang mga otoridad sa apartment ay wala silang nakita. Ngunit nang magtungo sila sa kwarto ay bumungad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng beauty queen. Dahil sa hindi nilinis ni Rafael ang crime scene, ay hindi nahirapan ang mga otoridad na mahanap ang murder weapon dahil nakita nila ang kutsilyo sa loob mismo ng kwarto. Sa resulta ng forensics ay napatunayan na fingerprints lamang ni Rafael ang nasa kutsilyo. Kaya ang mga pulis ay lumapit sa judge na kaagad namang inaprubahan ang arrest warrant. At para mapabilis ang paghuli sa suspect, ang mga otoridad ay kaagad ikinalat ang wanted poster ni Rafael at kinontak din nila ang Venezuelan police sa kadahilanan na malakas ang kanilang paniniwala na ito ay maaaring magtungo sa border ng Venezuela dahil may posibilidad na ang huling destinasyon nito ay Spain. Sa mga ulat, si Rafael ay itinuring na isang fugitive. Sa police report ay nakalagay na ito ay nahirapang makarating sa kanyang paroroonan dahil tumaob ang kanyang sasakyan. Sa lala ng aksidente ay hindi na niya nagawang makuha ang mga dokumento pati ang kanyang cellphone. Isang truck driver naman ang nagpasakay dito hanggang makarating siya sa maliit na bayan kung saan nag-withdraw siya ng pera. Ilang beses niya yung ginawa hanggang makarating siya sa border ng Venezuela. Ngunit ang hindi niya alam, ang kanyang mga bank activities ay minomonitor na ng mga imbestigador. Lingid din sa kanyang kaalaman ay kinontak na ng mga ito ang Venezuelan authorities at nakiusap ang Brazil police na kung mamataan nila si Rafael ay huwag itong papasukin sa kanilang bansa dahil ito ay isang wanted na tao. Sa desperado niyang pagtatangka na makatakas, si Rafael ay kinuntsaba ang pamilyang ito na nakatira malapit sa border. Kapalit ng pera ay pinayagan nila itong magtago sa kubo na ito na makikita sa gitna ng kagubatan. Ngunit ang pagtatago ng sospek ay hindi nagtagal dahil ang mga otoridad ay nakatanggap ng tip na naging dahilan kung bakit siya ay kaagad naaresto. Nang mangyari ang paglilitis, kahit umamin na ang salarin na siya nga ang pumatay kay Kimberly, ang kanyang defense team naman ay ginawa pa rin ang lahat para makalusot siya sa krimen niyang ginawa. At sinabi ng mga ito na nagawa lamang ni Rafael ang pananaksak dahil ito ay may undiagnosed na mental illness. Sa madaling salita, ito ay di umanong merong sakit sa pag-iisip. Kaya sa ngalan ng patas na paglilitis, ito ay dinaan sa psychiatric evaluation. Ngunit ayon sa eksperto na tumingin sa sitwasyon ng nasasakdal, si Rafael ay walang sakit sa pag-iisip. Sa loob ng korte ay nanindigan si Rafael na nagawa niya lamang ang krimen dahil sa nagsinungaling sa kanya si Kimberly.
Ngunit para naman sa prosecutor, isang insecure na tao si Rafael. Ibinahagi niya na kaya pala ito iniwan ng una niyang asawa ay dahil sa possessive at pagiging controlling nito. Ibinahagi din ng prosekusyon na ang turing nito sa mga babae ay parang gamit at robot na kapag hindi sinunod ang lahat ng kanyang gusto ay ididispatcha niya ang mga ito. Pagkatapos ng trial, si Rafael ay napatunayang guilty sa kasong homicide at siya ay pinarusahang makulong ng labing apat na taon. Ang labi ng dalawampu't dalawang taong gulang na si Kimberly ay inilagak sa huli nitong himlayan sa Municipal Cemetery sa Manicoré. Ang libing niya ay dinaluhan ng ilang daang mga tao. Nang sentensyahan si Rafael ay binahagi ni Nila na masaya siya dahil nakamit na nila ang hustisya. Ngunit kahit tapos na ang paglilitis, ay hindi tumigil ang pagdadalamhati ng pamilyang Mota dahil ilang oras pagkatapos ng trial, si Nila ay pumanaw dahil sa sakit nitong leukemia. Ang ama naman ni Rafael na si Nilton ay hindi kinaya ang kahihiyan dahil sa ginawa ng kanyang anak. Kaya noong araw na naaresto si Rafael ay pumunta siya sa train station sa Sao Paulo. At habang paparating ang bagon ng tren ay tumalon siya sa harapan nito na kaagad niyang ikinamatay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.